Guys, nandito kami nang namimili na kami ng tinapay.
Pagpawisan guys eh.
Tingnan naman ang suot ko, Diyos ko. Sa suot niya, lagi siyang maganda ang suot kaysa sa akin.
Abay, ako naman hindi naligo.
Yung gano'n naman tulog pa ako. Tingnan naman ang mata ko pagapa. Tulog pa ako, ginising na ako.
Guys, ako hindi pa naliligo ha. Thank you po.
Hindi naliligo.
Hindi pa nga.
Maganda pa ang itsura mo sa akin, oh.
<laughs> Pawisan nga.
Kainaman ka na. Lagi mo na lang akong ginugulo sa tulog ka eh. Tawa-tawa ka dyan, kala mo natutuwa pa ako sa buhay mo. Yung po, alam ng puyat na puyat ako kagabi.
Huwag ka na magalit, Beshi.
Tingnan, ang laki na ng alibag ko. Oh, bagos ginising naman ako niyan. Ang tigas ng mukha na rin.
Magkano kayo nagbigay na ako kayo sa kula?
Huwag mo akong iwan. Iniwan niya na po ako, guys. Tingnan niyo naman ang mga bitbit ko. Ang dami. <laughs> Tulog pa ako, guys. Ako kay, ano eh. Shout out kay ate sa tindahan. Thank you po. Iniwan ako ni Ga dito kay ate. Yun, oh, malayo na siya.
Ka ng ano?
Nang ano?
Ng barako. Ako yon.
Binigyan mo ga ako?
Oo, kami yon. Kami yung tindera doon.
Nalimutan ko na yun eh.
Mag-hi kayo sa vlog.
Ah, hello po.
Hi! Shout out kay Troy. I love you.
Yes!
<laughs>
Yan ang iniwan ko na yung aking bitbit. Makikichismis muna ako dito kay ate.
Hi!
Luto. Tag isang, ano, tag 2 kilo.
Yan po siya, guys. Iniwan na niya na ako.
Nagugutom ka na, Beshi.
Tuwang-tuwa pa. Kanina pa.
Kain na.
Eh, kain na.
Tara.
Iniwanan mo na ako dito. Tingnan mo naman. Para akong basang sisiw dito.
<laughs> Oo, na nga. Huwag kayo sumama sa akin.
Sa daming iyang bibit-bitin, sasama mo pa ako.